Magandang gabi mga ka-explore, DUKYO THE EXPLORER naman po. Ngayong gabi na ito ay sasama po ako kay Mang Kiting para dun sa ini-explore niya na tikbalang daw yata yan. So ilang araw din ako hindi nakasama sa kanya dahil busy po ako. So nagpunta pa kami sa bukid at nagkopra pa doon. So hindi talaga nakasama sa kanya. So ngayon na lang, ngayong gabing ito. So yun, nandun si Mang Kiting, nag-i-intro din. So sabay kami na pasukin itong gubat na ito na kung saan siya ay may na-encounter na tikbalang daw o at yung mga aso. So nandun si Mang Kiting. Yan mga ka-explore, sana ligtas kami ngayong gabi dito sa gubat na ito. O, so nandun si Mang Kiting. Saan ba tayo dadaan, bro?
Dito na lang bro.
Ano ba yun na-encounter mo, bro?
Patungo tayo sa taas. Bro, encounter ko yung mga tikbalang at saka mga wild dog.
Wild dog, tikbalang?
Tapos, oh.
May nakalaban mo na ba? Nakita mo na yan?
Hindi ako nakakita po, pero may gumagalaw sa mga damuhan ba? May gumagalaw, tapos yung binabangkaw namin.
At yung
Tapos yung ano lang, yung kasama, yung nakabago kong kasama, yung kaibigan ko, si Ram, siya lang po yung makakita dahil mayroon siyang abyan, makakano siya. May gabay ba? May gabay. Siya po ang makakita.
si Ram, sino ba yan? Sino ba si Ram?
Yan, sa bundok yan nakatira kasi
Diyan ba yan?
parang hindi kasi doon sa kabilang bundok.
Ganun ba?
Yan pa po pupuntahan ko. Hindi pa ako nakaabot sa kubo niya. Kasi marami pong mga wild dog at saka yung mga tikbalang ba.
Yung wild dog, nakita, ano ba yung wild dog na yan?
Hindi ko pa nakita yun bro.
Aso, di ba? Aso yan?
Oh, aso, boses lang yung nadinig ko.
May mga aso talaga dito sa gubat, no?
Di ba yung tayo na ganun sama, di ba?
Mm.
Maraming mga aso. Pero mga malaking aso yun bro. Pero nagtaka ako, wala akong nakita. Pero meron akong nakita na aso kapag ano, yung nagsulo ko.
Mm. May nakita ka aso?
Maliit lang. Maliit.
Maliit na aso?
Maliit. Tapos parang, oh, parang ganun nga.
Ano ba? Ordinaryong aso lang?
Kasi ano ba, tumakbo man.
Mm. So, puntahan natin yan ngayon.
Dito tayo patungo bro. Taas. So ganito bro.
So, ano gagawin natin?
Ang gagawin natin is hahanapin natin yung lagusan ng mga ano, mga tikbalang.
Lagusan ng
Balang kung mayroon man, kung, oh, oh.
tikbalang? Lagusan ng tikbalang? Uy.
Tapos kung mayroon mga wild dog, mayroon bang lagusan ng mga wild dog?
Hindi, yung pagkakaalam ko kasi sa wild dog, bro. Ano yan sila, mga aso.
Mga aso?
Aso na
Ganto, saka.
hindi. Ordinaryong aso lang yan. Yung tinatawag na
Yan eh.
Napapanood ko kasi yan. Hyena yata yung pangalan niyan, tawag niyan.
Hmm.
Hyena. At iba rin yung taong lobo. At taong lobo, yung lobo. So, iba din yung lobo. So, di ko alam kung parang wala naman yata sigurong lobo sa Pilipinas.
Parang wala yata bro.
So,
Pero aso mayroon.
maraming aso.
Hmm. At saka yung mga tikbalang.
So, kung may naririnig tayong kwento ng mga ano no, taong lobo.
Hmm.
So, ngayon, mag-explore tayo, hindi tuklasin natin kung meron ba talaga.
Oo, yun, tuklasin natin.
O kaya tayo nandito para tuklasin yung mga kwento-kwento kung gaano ba yung katotoo o hindi.
Hmm.
So, dito tayo. Saan ba tayo dadaan?
Dito tayo doon.
Asan dito?
Yung may punta sa mga ito mga bro kasi ano ano tawag doon bro?
Oh, sige, ay, ikaw na mauna.
Yung tapang, matapang man ako.
Oh, atapang atao ka.
Oo, matapang man ako.
Sige. Mukhang tahimik na yung mga alien, no?
Tahimik na bro. Pero ano bro, baka susunod bro,
Oo.
baka mayroon pang mga alien dito ba sa gubat?
Mga kalabang alien.
Hmm. <clears throat> Oo, tapos ano natin, hanapin natin, saka tatawagin natin yung mga kaibigan natin kung mayroon pa bang mga ano dito, mga masamang alien at saka yung mga kung wala na, di pauwiin natin.
Sige. So, pag natapos tayo dito, balikan natin sila, yung kaibigan natin alien dun sa kabilang bundok na naman tayo mag-explore.
Oh, sa kabilang bundok na naman tayo. Oh. Para ba is wala na ba?
So,
Clear na clear na po talaga.
sige, dito na tayo.
Dito tayo.
Dandahan lang bro ah.
Bro, nalala mo yun bro, yung doon tayo sa kabilang bundok na kami bro.
Mm. Alin? Oo.
May nadinig tayo yung hinahabol natin yung ano, yung tikbalang.
Oo.
Tapos wala tayong makikita pero may mga ano no, parang may gumagalaw yung mga dahon, yung mga ano ba?
Grabe yun bro. May ano pa, rinig na rinig ko pa yung takbo ng kabayo talaga.
Hmm? Hmm? Tapos may aso pa no?
May aso pa. Ang daming elemento nun bro.
Hmm? Kasi mo sinasama ko.
Nagsama kayo ni Pilimon?
Hmm?
Kamusta ang Pilimon?
Ayos na si Pilimon.
Ayos lang?
Kasi inatake siya ng ano ba? Aso na hindi, iwan ko, aso ba yun?
Uy.
O wild dog kasi hindi mo makita man.
Ano kaya yung aso na yan? No? Totoong aso kaya yan? O mga aso ng kababalaghan yan?
Iwan ko.
Baka ano ba? Baka hindi naman yung tikbalang. Kasi bro, yung ano, grabe, ano, yung pinapasukan namin ano, yung bundok, sobrang sukal. At parang may tumatakbo sa taas na wala kami nakikita.
Uy.
Baka nagagalit sa atin yung mga, ano ba, yung mga tikbalang. Kasi marami na tayong napakan ng mga elemento. Kasama. Nagagalit sa atin. Mga grupo ng mga elemento.
Uy, halala. Kabayo, bro.
Ano yun?
Boses ng kabayo.
Boses ng kabayo.
Ayan.
Kaya ingat bro.
Uy.
Wala ba akong dalang ano bro? Ingat mo bro. Saan banda?
Kaya lang nawala yung boses niya.
Parang wala ko. Uy.
So may narinig kaming boses na. Boses ng kabayo. Uy, talala. Uy, bro. Uy.
Tuwak mo doon.
Bro. No. Doon galing, bro. Doon galing yung kabayo.
Grabe, kumilab na ano?
Papunta doon.
Kumilab.
Ang bilis tumakbo, bro.
Grabe.
Ah, grabe.
Kumilab.
Kabayo na yun.
May ano pa, may pabusis-busis pa.
Uy.
Wala, parang may mata dyan bro.
Ano?
Bro, parang daanan to bro.
Dito siya sa daan, dumaan.
Ah, oo bro.
Dito. Uy.
Tinitindig yung balahibo kay kakaiba to.
Naku. Uy, lala. Uy. Bro, papunta doon.
Patay.
Punta doon, bro. Nandyan. Nandyan sa unahan.
Bro, nagagalit na talaga sa atin to bro.
Uy. Nandyan, bro. Nandyan.
Pakita ka tikbalang. Bakit kaya hindi ka mapakita?
Hilapitan natin.
Yung mga kadol na yung mga elemento na walang tikbalang ay hindi magpakita. At boses na talaga yung narinig natin dito. Pero kapag ano tayo, kasi ampas tayo dito.
Bro, ingat bro ha. Alerto, alerto. Nawala yung boses niya.
So, dito.
Dito yung banda.
Magpakita ka. May pakpak bang tikbalang bro?
No, anak ko, yan yung hindi ko alam bro. Kung may pakpak ba yung tikbalang. Hindi pa kasi ako naka-encounter ng ganyan.
Sa tingin ko parang ano lang. Parang walang pakpak.
Wala.
Sabi din ni Pilimon, mayroon din.
Ano ba yung, di ba yung kwento-kwento na tikbalang yung kalahating tao?
Ang kalahating tao ba? Para mang tao kasi.
Totoo kaya yan?
May ano, may tiil, may ano, may kamot.
Uy,
Pero yung ulo niya, mayroon ding ano, parang kabayo. Pero yung iba, yung tao, siguro yung kabila ano, yung katunga niya ba tao, baka yun ang mabait.
parang kabayo. Yung iba bro, kabayo siya tapos yung tao yung basta may bandang ulo.
Oo. Baka yun ang mabait bro. Mayroon mong mabait bro.
Yung iba naman bro, tao yung katawan. Tao yung katawan tapos kabayo yung ulo.
Ulo, ah.
At tumatakbo rin. Ano kaya yung na-encounter natin, no?
Ang bilis bro, kumikilab lang bro.
Anong klaseng tikbalang kaya yun?
Kumikilab lang ba? Wala.
Uy.
Serem. Dah, dito bro.
Uy. Wala.
Pawiran mo nga.
Uy. Bro, nawala siya bro.
Wala.
Nawala.
Parang mapapasok ako dito mga ka-idol. Yung flashlight ni Bro DUKYO. Sobrang init.
Saan ba yung banda yung kabayo na yun? Yung tikbalang na yun? Di kaya nandyan sa unahan bro?
Pasukin natin yun.
Makakapasok pa ba tayo dyan?
Ay, pasok tayo. Sobrang sukal to. Papasukin natin to.
Napakasukal.
Ito mga ka-idol. Sobrang sukal to. Pero papasukin po natin to.
Uy, napakasukal yan bro. Uy, la! Uy, ang aso bro! Uy! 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 Hala! Yung aso!
Ito naman yung aso mo ka-idol.
Uy, muntik ako makagat bro. Nandito lang sa... Dito lang bro.
Naku, nagtatago lang pala dyan.
Uy! Uy!
Oh.
Yun na ba yung wild dog bro?
Yung mga dog.
Naku!
Uy!
Uy!
Tara!
Hala! Uy! Nawala yung aso.
Nakagat ka ba?
Di bro, muntik ko bro. Parang nandito sa ano ng kawayan bro.
Buti hindi ako nakagat, no?
Ano?
Huwag kang man. Hanapin natin.
Grabe yun. Lo. Bro, hindi lang pala tikbalang yung nandito bro.
Kaya nga, yun na
Pati yung aso na sinasabi mo nandito rin.
lagi yung ano ko, yung masagupa ko kapag ano, lalo na kapag mag-isa.
Uy.
Yun ang delikado. Pero nag-iingat ako kapag ako mag-isa.
Uy, uy, uy. Lala, lala.
Yes.
Uy.
Yun bro.
Bro, parang nandun yung aso bro.
Sige. Ikan ka sa ano, harapan. Dito. Likuran, dito ka sa harapan.
Pakita ka ang aso ka. Pakita ka ang aso ka.
Bro, bro.
Uy.
Dito bro, yung tikbalang bro.
Nandyan yung tikbalang?
Parang tumayo. Andito ba? Tumayo bro.
Uy, nandyan ba?
Bilisan mo bro.
Na. Saan bro? Uy, ano yung tumakbo?
Nasa, yun.
Na.
Ha, yun bro.
Uy. Bro, pinaglalaruan nila tayo bro.
Oh my God. Ano bro?
Uy.
Magpapakita kayo.
Marami ba sila?
Marami yan.
Ha?
Marami.
Ano yung nandun? At ano yung nandun tumakbo?
Tikbalang.
Ha? Nako bro. Pinaglalaruan tayo ng tikbalang bro.
My God, tatay ito.
Putik na may natikbalang to.
Tsaka punong-punong kawayan. Uy.
Uy, wala may wakwak pa. Uy, grabe to bro. Ingat bro ha. Pati yung aso nandito rin. Napakasukal talaga dito bro. Ano? Uy.
Sobrang init pa ito yung flashlight na ito. Kaya bro, mag-ingat kayo bro. Kasi bigla na po na lang yung dalawa. Yung kabayo at saka yung
Uy. Uy.
si Pilimon yun bro.
Ha?
Inatake ng aso.
Si Pilimon yata.
Wild dog. Buti ayun, ano natin na walang sugat.
May sugat ba?
Dito lang kamay, parang napilay.
Uy. <coughs>
Wala na maramdaman bro.
Lalalala bro. Ayun oh. Yung boses ng kabayo bro. Nasa itaas. Nandun. Tara, sundan natin bro. Nandyan, nandyan. Yung boses ng kabayo. Tara. Ah, uy, uy, ano yun? Ah, uy. Bro, yung kabayo bro. Dito sa likuran.